Natin. Ha? Ay, ayaw mo makinig ah. <laughs> Ay, pillow fight! Pillow fight!
Nang wala tayong paglalagyan.
Una, pillow fight.
Wala paglalagyan nga.
Doon kay Ate Kat! Akin na kay Ate Kat. Ate Kat, palagay nga ulit dyan. <laughs> Okay, ngayon guys, magpi-pillow fight kami. <laughs> Ikaw.
Uy!
Aray ko.
Huwag ka tumalon.
Pillow. Pillow.
Fight nga, di ba? Huwag ka nga tumalon. Pillow fight nga eh.
Okay. So guys, ako na maganda. <laughs> Wala, pare ko. Okay guys, magpi-pillow fight lang po kami. Nagpapaganda pa si Dora, guys. Ang pangalan niya po ay Soy Dora. <laughs> Ay.
Chismosa.
Tapos nakita, tapos pinost ni Ate Andy, no?
Hindi ako
Si Joanna yun, ah. Joke lang.
Kilala, kilala, kilala ka mama mo.
Ha? In my falling in love.
Tingnan mo dyan,
May papakita ako sa kanya, sa'yo mamaya.
magtitinda na ako.
And five. Shh, tagal naman nila.
Stop. Don't talk to me. You should be the one to be.
Baka dami na nila binili tikat.
Wala, tignan mo para
Ay, wag na pala, baka maligaw pa ako. Si Ate Andy, pwede. <laughs>
Baka ikaw na lang.
Ba't ako?
Para paglabas mo wala na kami.
Siyempre, talaga ba tuloy?
I love you.
Partner, ano position mo? Ano, magkano sa
I wanna be strong.
One Piece. Napanood mo na yung, ano, Inside Out? Sige, sino ka doon?
Si Joy.
Si Joy? Ako si, ano, Discuss. Si Discuss. Ang ganda ni Discuss, diba?
Si yung kulay Pati si ano, si Anger, si Sadness, si Fear,
Si Angers, si Bear at saka, sino ba, ay sino ba yung tatlo? Ay sino ba?
hindi ah, si Joy, Sadness, si Disgust, si Fear, si Anger, sino pa isa?
Si Joy, si Sadness, si Fear, si Anger.
Wala, ano, oo, yung patas yung buhok.
Meron! Oo, si Fast.
Nakalimutan ko.
Ay, sino ba yun?
Si Fos ko dun.
Sorry naman panood din na. Napanood mo na yung part 1, di ba?
Hmm, hindi pa.
Yung part 2. Ako, papanoorin ko pala mamaya.
Mamaya na. Ayun na, si Min, si Min.
Ang cute talaga ni Discuss dun. Sabi niya, like, ew, sis, ew, ew.
Yung kulay green. Yun yung nadidiri, si Disgust. Yun yung nadidiri si Disgust.
Oo nga, nung hindi ko pa alam yung channel na yung sinasabihin ako ng kaklase ko, ikaw si Discuss.
Ginawa ngayon nila yung si Disgust, si Joy.
Oo, tas tinawag ko kay Ate Kat kanina. Naging anger na si Ate Kat. Kasi hindi niya mahanap ng susi ng kotse niya. <laughs>
Binasag na lang.
Ang cute talaga ni, ano dun,
Ikaw, marami kang issue sa
Ang cute din naman kasi ni ano dun ni
Joy.
ganyan pag akalain mo yung tunay.
Sadness. Parang silang magkamukha.
Nino.
Ni Disgust.
Lumabas ang sabi nito, wala ba ako picture?
Pero parang tumangkad lang si Disgust.
Kasi magpo-post daw siya ng pare, you take mine.
Ang cute talaga ni Discuss doon. Parang,
Pinakagusto ko dun si ano eh, si Anger at saka si Sadness, at saka si Disgust.
Joy. Bakit?
Ha?
Ako si Joy and si...
Lahat ng karakter dun, ano ko, gusto ko.
Ako dalawa.
Si Joy and si Disgust.
Oo.
Ako si ano, ayoko si Pear.
Kas, oo.
Pangit.
There.
Gusto ko si Joy, si Sadness, si Disgust, si Anger.
Joy, si Sadness, si Disgust, and si Fear.
Ayoko nga yung si Fear. Gusto ko
Bakit? Kasi si Fear yung natatakot.
magugulatin.
Oo. Sige nga, kung napanood mo yon, explain mo nga.
Kalimutan ko.
Hindi. Basta yung na ano mo lang, na number lang. Yun, ganon. Ano? Ano?
Yung part 1, ano, tawag rito yung
Oo. Yung,
may pinuntahan silang ano,
ano? Ano? Pinuntahan sila. May tao doon, wala.
may meron.
Anong tao?
Ewan ko.
Babae, ilan sila?
Ha?
Ilan sila?
Nakalimutan ko.
No. Di ka siguro nanood nun.
Nanood ako. Yung part 2 pa lang hindi ko napapanood.
Di ba may pinanganak na isang bata tapos yung basta. Basta napanood ko na yun. Gusto mo panoorin?
Napanood ko rin naman yun eh.
Hindi niya yun napanood, guys. Sino ang pinaka-cute sa amin, guys? Ay, gusto mo makita yung TikTok account niya tas ako.
Walang load yan. Sabihin mo na lang.
Ito. Altea. Altea. And Jade Magkaibigan. <laughs> Althea and Jade ang batang. <laughs> Kaibigan. Siya nag-ano nun eh.
Pangit naman.
Siya yun!
Dapat best friend forever.
Wala.
JD, yon JD. Young and Jade. Oh, diba?
May ano siya. May bagong friend siya. Alam mo kung sino? Si Shane.
Shane.
Si Shane.
Shane.
Shane nga, hindi mo kilala?
Taro?
Oo.
Taro.
Tagal nantok ako.
Si Shane. Aray ko, sikat. <laughs>
Aray!
Nanay ka ba, Jed?
Oh.
Dede mo, nakikita.
Ang gagawa niyong dalawa.
Si Jed kasi buang.
Ito kasi, <laughs> may kiliti kasi ako dito eh.
No, buang ka ba, Jed?
<laughs>
Mamatay na yung tawa mo.
Hello. Bro. Baliw ka na, B.
Nagpapatawa ka kasi.
Teka,
Hmm.
ang pangit mo daw.
Mas pangit pala yun, oh. Tawan-tawa di, ganda ah.
<laughs> Ay, hindi. Tatawanan, magpapatawa ng mukha. Tapos pag tumawa ako, paglabas ngipin ko, ano, oo.
Ikaw magpatawa.
Sige, pero pag ganito, ganito, <laughs> pwede pa yun. Pero pag lumabas yung ngipin, ay, sige, go. Huh? <laughs> Ay, talaga yan. Pagkawag kong singit ko, ah, tawa ka naman. <laughs> Ay! Lumabas yung ngipin mo, nakita ko. Gumano, no? Gumapa, oh, gumapa.
Hindi.
Oh, yan, lumabas ng ngipin mo.
Wala na ko time first ako eh.
Sige. Sige, ganito na lang. Paano magsalita, ay, paano manghingi ng tubig ang pipe?
Tagal naman na.
Ikaw manghingi.
Hindi nga, paano nga?
Ikaw nga, paano?
Ikaw nga.
Hindi nga ako marunong. Ikaw muna, di ba tanong mo yun? Question mo yun. Paano?
Pangit ang joke.
<laughs> Si Ate Kat, oh.
Jit, paano ka natutulog? Paano ka natutulog? Paano natutulog yung kuba?
Eh di, pipikit, ano pa nga ba?
Paano nga natutulog yung kuba?
Eh di pumipikit. Tama naman ako dun ah.
Paano pala humiga?
Humiga. Eh di nakahiga.
Paano yung likod niya?
Eh di nakaganto siya. O, di ba?
Ang galing.
O sige, paano maglakad ang pilay?
Malamang may ano, naglalakad ng isang paa.
Hindi, ay hindi. Hindi ba pag wala siyang paa?
Eh di yung kamay niya.
Tama. Paano kumain pe?
Uy, nakadalawang sa ano ka na question ako naman.
Ay, ikaw naman.
Paano manghingi ang duling ng tubig?
Duli?
<laughs>
Pahingi tubig. Bakit?
Wala na.
<laughs> Di ba ganun? Ikaw naman. Ikaw naman. O sige. Paano kumain ang walang bibig ang... Paano kumain ang walang bibig? <laughs> Ikaw naman.
Paano ngumuya ng walang ngipin?
Eh di, lalo, di ba, ano, wala kang ngipin.
<laughs> Hmm.
Eh di yung kanin, igaganon-ganon mo na, dudog-dudog mo na, tsaka sabaw. Tapos lulunok.
Hindi, paano pag ulam mo niyo? Paano pag ulam mo tinik?
Ha?
Tinik, tapos manok.
Ha?
Hindi ka nag-uulam ng malalambot.
Ha? Di ko alam. Ikaw, sagot mo.
Malamang, duduro ano, isa, kunti-kuntiin mo yung ano, manok.
O sige, ako naman. Paano ngumiti ang hindi marunong ngumiti?
Mm!
Ah. <laughs> Hihihihiha.
Ganun, no?
<laughs> Ay, ganito. Diba? Paano ka mag-model? Hindi ba? Ganito. Eh, ganito mo yung eyebrows mo. Ay, smile ka. Smile. Tapos, i-ganito mo yung eyebrows mo and don't smile. And keep your model up. Yun. Ganito ka umano o mag-model. <laughs> Yeah. Aray.
Ano ba yun, Jade? Pababain kita dyan.
May kasi na, usog ka na dyan. Ay,
Ang dami na.
Dami.
ba't nandiyan pa kayo?
Daming anak ganan.
Ay, ano, nagdadayapper.
Alam niya nga, sabihin ko kaya pangit na tayo.
So, yeah.
Aray!
Tambak niyo kay King.
<laughs> Tayo.
Tambak niyo yan.
Bakit kasi?
Tae mo yung